Ngayon ay pakawalan natin itong mga kambing na naman at medyo mainit na. So dito naman yung mga kambing natin ngayon. Actually, inayos namin yung lambat nito. Yan, paikot na yan hanggang doon sa dulo. Yun, malayo ito, malawak tong lambat na to. So pinapakawalan natin yung mga kambing natin dito as free range. Tapos pagka medyo ano na rin dito, matagal na silang kumakain dyan at medyo konti na ulit yung damo, babalik na naman sila dyan sa kabila. So may pinto din yan doon sa likod para dyan naman sila sa kabila. So dalawang area to, no, para yung mga kambing natin palipat-lipat, hindi nila masobrahan ng kain yung mga damo. Actually kakapurga ko lang, ang daming ano, natanggal na worms sa mga kambing natin na may ano, may mga worms. Kaya pala sobrang payat. No, may mga kambing tayo dyan sobrang payat. At kakapurga lang natin yan. Bagong bili kasi natin to sila. Ayan. Itong group na to. Yung mga luma namin kambing nandun sa kabila. Ayan, bubuksan ko lang. Oh, lumabas na yung iba. Yung iba nandyan pa. Yung pampalahi natin bago nabili natin, ito naman yon. So ito walang problema to, malalaki katawan. Yan kasi galing sa loob ng kulungan lang yan. Nabili natin. Itong iba naman mga kuanto, naka free range to dun sa kabila. Ito yun, no? Ang dami niyang <laughs> worms kanina nakita natin. Nakapurga lang kasi natin yan. Ayan. So bababa na yan sila at kakain yan doon sa baba. Tapos dito sa kabila naman, buksan din natin. Ito yung mga nauna namin mga kambing na. Ayan, oh. Hello. Oh, ayan sila. Ito naman ang kulungan nila. Nakahiwalay muna kasi mag-aaway kasi yan sila pag hindi ano, pagpagsamahin agad. Hindi pa sila ganun ka-close. Habang tumatagal yan, may iba niyan, titira na rin dito yan, lilipat na rin dito. Ayan, may mga anak din yan. Oh. Ayan sila. Hello, kumusta? Ito, maganda katawan nito. Ayan, oh. So pinapakawalan ko rin sila kasi may mga natural dewormer din naman na nakukuha nila dyan sa damo. No, katulad ng mga napanood lang natin to, na research lang din natin. Katulad ng mga makahiya plant, mga ipil-ipil, ganyan, mga dahon ng sampalok, dahon ng langka, nakakatulong rin daw yan sa kanila para medyo makales dun sa mga worms nila. No, so, ang ginagawa ko, pinapakawalan ko pati yung mga bago naming kambing. Ayan, nakain na rin yan sila. So, ayan. So, may mga pabo, manok, nandito rin. O, gala rin dito. Tapos may baboy rin tayo. O, yung baboy natin, ganitong oras, init na init na sa katawan niya. Ayan o, nag-swimming dyan sa putikan. Ganyan yung baboy natin. Nasaan yung biik nito? May mga biik din to eh. Minsan, oh, ayan o. Oh, kita nyo yan. Oh, parang Parang ano, parang buhaya. So nandyan yung isang baboy nating malaki. So naiinitan yan. Actually, pinapaliguan din natin minsan, kaya lang ayaw pa rin nilang ganun lang. Gusto talaga nila yung ganyan na nagtatagal sila dyan. Ah, ito yung biik, oh. Makita mo yung biik natin, parang native pigs din. Black na black. Ganun din yung mga biik natin. Mahilig magkakuan dyan sa putikan. So para naman immune tong biik natin dyan kasi nabuhay, pinanganak sila mula sa ganitong, doon sila pinanganak, oh. Sa lupa lang. Talagang lumaki sa lupa tong baboy natin. O, may piggery tayo dyan. Oh, pero hindi natin nilagay dyan. Sira na nga tong part dito, oh. Pero yan, nakapasok din siya doon sa piggery dyan siya minsan nagpapadede ng mga anak niya. Yan. So yun yung mga biik niya, oh. Brown din. Tapos yung kambing natin, oh, gala na lang. Gala na yan doon sa may mga damuhang parte. Ayan, oh. So ayan, pabo, manok. Dito sama-sama na yan sila dito. Tapos may baboy kaming malapit na manganak, puntahan din natin. Ito sa kabila. Diyan yung mga kambing natin, oh. Kanina pa yan gustong lumabas, kaya lang hindi pa pwede pag hamahamog pa yung damo. So usually pinapalabas natin, pag yung mga damo ay tuyo na. Medyo nabibilad na sa araw para sabi nga sa science, yung mga parasites daw kasi nandyan pa. So dito, oh, sobrang putik na. So madalas kasi yung mga baboy natin, dito tali natin sila ng niyog. Yan niyog, oh. Marami ring bunga. Ayan, oh. Yung mga niyog dito, yung paligid. Malinis. <laughs> Dito rin, oh. Minsan nababas tayo sa ganito eh. Oh, kasi yung mga baboy daw hinayaan dyan. Actually, yan hindi naman gusto ng mga baboy natin, oh. Ayan, oh. Tingnan mo naman yung mga biik na yan, oh. Oh, nasa putikan lang. Oh, dito nga, di na kami nag-inject ng iron. Nung nag-inject ako dati ng iron, parang nasobrahan siguro yon. Ayun, nagkakasakit pa, nangamatay pa. Pero nung ganyan-ganyan lang, wala nang iron-iron. Oh, andyan lang yan sila. Dito naman, may malapit na mga anak ditong baboy. Silipin natin, baka nanganak na. Oh, may inahintay baboy na dito natin nilagay. Ayan, oh. Oh, nag-iipon na rin siya ng damo. Ang baboy kasi pag malapit na mga anak, nag-iipon niya ng damo. Ayan, oh. Malapit na mga anak. Oo. Ayan, lumalabas na na ano, parang oil. Oh. Nakakaramdam na to, oh. Kasi nakaschedule to ngayon na panganganak. So ito na, nakalambat na to dito kaya wala namang basta makapasok na dito na ibang hayop. So nandyan din yung ating mga gansa. Oh. Pero buti napakabait nitong baboy na to. May ibang baboy pag mga anak, sobrang tapang. Pero ito, Idek. Oh, mabait.
So ayan. Dito naman yung manok. Andiyan naman sa loob yung mga sisiw. Pasok tayo doon. Pakita ko sa inyo yung mga sisiw natin dito. Kumustahin natin. Kakain lang nito eh. Minsan pag nag-iinarte sila, ayaw na nilang kumain. Ang ginagawa natin dyan, ginugutom. Para mawala yung arte nila. Sa yung daan nito. Ayan o. So, baba muna natin dito. Para makapasok tayo. Ayan. So, ito yung mga manok natin. Ibang manok namin, pinapasok na namin dito kasi medyo nakakaistorbo na doon sa mga inahing manok. Kasi minsan nangingitlog na sila doon sa loob ng mga bahay ng mga tao. O, ayan o. Pabo, manok, nandito sila. Hindi ko muna pinapalabas kasi minsan umuulan. Ayan, dito tayo sumilip. Eh, nakakainom sila ng tubig ulan. Ayan sila oh. Oh. Halo yan, pabo, manok. So para naman, nung dito ko muna sila inilagay, since nakapids naman sila, naluan nating mais, wala naman ding namatay na. Ayan. So, malakas pa rin sila. Noong may sakit-sakit sila, pinapainom lang natin ng gamot. Ito pa naman ay gumaling din. Ayan, malalaki na yung iba nito. Siguro may higit 1 kilo na tong ibang mga lalaking manok natin dito iba. Ayan. So, napakarami nila. So ayan yung mga alaga namin dito. So ayan, gumagala yung ibang mga inahin natin nandito, kakapasok pa lang. Maglalagay pa kami ng mga itlogan. Sakali kasi marami tayong manok na nangingitlog dito na group. So ayan o, yan yung update natin mula dito sa bukid. At yun nga pala, yun yung pinakalambat natin hanggang doon pag ganyan yan. Nandun yung kambing natin hanggang dyan naman sa labas nitong net. So ayan, yan po yung update natin ngayon. Maraming maraming salamat po.